Sunog na gid ini tol.
Daw konti na yung bunga ng nipa, no? Konti na ang bunga. Ayan guys, yung bunga ng nipa, oh. Ayan. Oh, ganyan, oh. Ayan. Dami lang lamok, oh. Ayan, oh. Dami lamok. Andito sa mga nipang lamok na napakarami. Sakit mga agat. Ayan. Kuha kami ng gagawin pawid. Pambubong ng bahay. Ayan, ang dami, oh. Minsan dito may alimango dito eh. Sa mga ganito sila nagtatago. Ayan. Para magulang na.
Parang guyang-guyang na na. Maguyang na.
Ayun guys, yung magulang na, matigas na. Oh. Tigas na. Ganyan guys yung ano. Maliliit pa yung mga bagong sibol na nipa. Tapos ganito siya oh, pagka, ayan, pagka bagong sibol pa lang na bunga. Ganito ang style niya. Ayan, yung iba yan. Tumubo na lang yan dyan, kaya nakita nyo dikit-dikit na. Oh. Hindi na na-separate. Na nagkusa na siyang tumubo. Ayan, dami oh. Ayan. Ayan, mga sumisibol oh. Ayan. May ugat na nga oh. <laughs> Malapit na sum tumubo. Ayan. Ayan. Ayan yan guys yung bunga. Ayan. Cute pa. Tapos pag na ano na yan, pag magulang na siya, kusa na lang yung nalalaglag isa-isa. Tapos pag nalaglag isa-isa doon sa baba, doon, tutubo na yan kusa, ganyan na. Ayan, ganyan na. Ayan, dami niya oh. Kakaibang halaman guys oh. Puro tinik. Hindi mo siya mahawakan kasi puro tinik. Ayan. Kakaiba siyang halaman oh. Pakarami niyang tinik sa dahon. Ayan oh. Hindi, hindi mo siya basta-basta mahawakan. Oh, meron pa sa may sa gilid. Meron pa yung pataas, may pailalim pa oh. Hmm? Kaya pag ginanon mo, lalo marami kang tusok sa daliri. Karami yung tinik. Oh.
Agay. Yawa ha.
Damo. Lamok!
Lamok.
Grabe ang lamok. Sino mo?
Beden din na butang ta.
Kanan nga na itong babaw.
Kasi mo bulaklak ng ano, nipa. Yan. Ang ganda niya tingnan. Bagong sibol na bulaklak. Yan. Ito pa yung iba. Ayan. Daming ano, lamok. Grabe na yung lamok guys. Oh. Yan yung mga bulaklak oh. Tapos yan na, ganyan na yan. Yan, ganyan na. Yan. Yung mga butas yung ano, para mabundok-bundok. Yan, may tagip pa oh. Oh, nalaglag. Yan. Gawa yan guys ng ano, ng Parang scorpion ang ano niya. Yan yung kanyang mga bahay-bahay. Ayan. Ayan, nagtataasan yung mga ano niya. Oh. Yung mga bahay. Oh. Ayan. Yung mga ano yan, yan, may laman yan guys. Yung mga ilalim yan, butas na yan. Oh. Ayan. Yung may mga lupa. Oh. Kakahukay nila. Yan. Ganyan na yung ano, tumataas. Tumataas yung lupa. Yan, oh. Bundok-bundok na yung lupa.
Kalaya na naman dito ang nipa.